So yan ay kabit na natin sa loob at nai-adjust na rin natin. Kailangan pong i-adjust 'yan para hindi ganito pag ginanyan hindi siya abot dito. Dahil kapag gano'n na nangyari, hindi pag i ginanyan niyo siya, hindi po siya aabot sa tem. Kaya kailangan adjusted ito ng mabuti sa ang timbangan kinakailangan mula 0 hanggang 10 lumalampas siya ayan ah, pa iba rin may problema pa itong iba pa iba may pa iba iba na. may problema na ito. Ayan, oh. May problema na itong pointer mo Problema, eh. Ito, isa sa naapektuhan na niya. Kailangan ito palitan. Kailangan ito Ayan na. Sira, ayan o, oh, gumagalaw na. Papalitan. So, ito po, nalagyan na natin. Na, ayos na, na natin. Okay. Okay. Uh, hindi na ho siya umiiba-iba. Lagi na siyang nakasiro. Okay. Ayos na siya.